Ito syempre pogi. Headlights pa lang oh. Oh my gosh. What's up mga play? Nandito tayo sa may Motor Expo 2024 dito sa may Thailand at pinuntahan natin tong Suzuki booth. Tara, tingnan natin kung ano yung mga naka-display dito. Isa sa mga naka-display mga play yung Burgman 400, isa sa mga maxi scooter ni Suzuki. Siyempre yung paborito nating Burgman Street EX, meron din silang display. At ito yung ibang mga models at colors ng Burgman dito sa may booth ni Suzuki. Tapos ito yung GSX-R. Oh my gosh. Sana makapag-demo tayo nito sa Pilipinas, no? Kasi sa mga sports bike ni Suzuki, ito yung gusto ko masubukan. GSX-R 1000. Mga play, ito yung isa sa mga bago motor ni Suzuki. Ito ang GSX 8R na sports touring bike. Tapos meron siyang ibang kulay. Ito yung matte black. Tapos meron siyang yung gloss blue. Ito syempre pogi. Ito yung paborito nating kulay eh. Kasi nung niride natin yung Suzuki GSX-S 1000 GT, ganito yung kulay niya. Kaya naman paborito ko ng kulay ito. Tapos sa kabila, yung naked version naman yung 8S. Yan. Tignan mo pare. Suabe oh. Headlights pa lang oh. Tignan natin yung likod. Ito yung puwetan ng GSX 8R. Pogi. Pogi, di ba? Ito naman yung kulay blue. Kulay blue, kulay blue. Ganda nito, promise. Sana makapag-test ride tayo nito, no? Yun. Dito naman yung V-Strom series ni Suzuki. Ito yung V-Strom 800, tsaka naman yung V-Strom na 650 XT. Ayan. Isa sa mga paboritong motor ng mga Pilipino, ito ang Raider 150. Tingnan mo. Bang isang kulay. Siyempre sa Pilipinas meron yan. At siyempre hindi papahuli yung motor natin. Ito yung motor natin, no? Suzuki Smash. Tingnan mo, ito naka-spoke Smash FI Ultimate Edition. Ultimate Edition dahil dun sa graphics niya. Parang candy red yung kulay. Pinagkaiba lang yung ano, yung graphics, yung decals niya. Ultimate Edition. And then ito yung paboritong motor ni Rackler. Ito ang Avenis. Another scooter from Suzuki. Tsaka yung crossover ni Suzuki. Ayan, nasubukan natin to yung nagpa-ride sa Suzuki. And another crossover na 115 na scooter. This is an underbone. Ito naman scooter. Dito naman may mga polo shirt sila. Ayan. Mga sabli na polo. May white, may black. May favorite color natin, blue. May mga shirts din. Yun oh.
Ang ganda ng jacket ni ate. Ayun oh. Ayun oh. Ganda oh. So, ito na ang lahat ng mga naka-display na motorcycles ni Suzuki dito sa Motor Expo 2024 dito sa may Thailand. Mga plus, sa side pala ng Suzuki ng mga cars, meron pala mga accessories dito, may merchandises. Tapos may mga keychain, tapos may saucer. Ayan, dami oh. May cups. Pero ito talaga yung kumuha na attention ko. Ito. Tsaka ito po, ayan oh. May windbreaker sila. Plus, binigyan nila ako ng coffee. Ayan, binigyan nila ako. Nice. Thank you, Suzuki. Kahit dito sa Thailand, marunong kayo mag-alaga. Nakabili tayo ng shirt, tapos bigyan lang ng coffee. Thank you, Suzuki!